Ayun, good morning, good afternoon mga kailaw. Ayun na po, simulan po natin yung araw natin ng good mood, pero ang nangyari po ay hindi po siya good mood. Naging bad mood po siya. Kasi po, <laughs> unang-una nasiraan po tayo. At pagtaas po natin masiraan, eh, na-cancelan po tayo ng dalawang booking. So, ayun po yung nangyari ngayong araw. Ayun po, so ang gagawin po natin ngayon ay magla-Lalamove tayo. Yan, thank you, Chief. Na-pick up na natin yung item or your parcel. Wait na lang tayo ng second booking natin yan. Sabayan natin to, salamat. Ayun! Good afternoon mga kailaw. Tataas pa rin natin yung energy natin kahit na nasimulan tayo ng dalawang negative na vibration. Pero huwag tayo magpapa-apekto doon. Unang-una kasi pagka ano natin, tag dito, pagka biyahe natin, kumuha na tayo ng pick up, yung first booking natin. Sumablay kasi yung pick up is nasa Cubao pala, pero yung pin po niya is nasa Caloocan dito sa amin. So ayun nga po, pagkatapos po nun, naputulan naman po tayo ng belt at kinancel natin yung sa second booking sana natin. And pagkatapos po nun, syempre nagpagawa tayo, gumastos po tayo. Imbis na kumita po tayo ngayong araw, eh na-damage po tayo. Tayo pa po yung tag dito, nagbayad, nasiraan po tayo ng belt. And syempre pinayos na rin natin. Pero natural lang yun sa biyahe. Natural talaga. Bawi na lang tayo, sumagad tayo ng biyahe ngayon. Ganun siguro talaga mga kalalamove. <laughs> Ay nako, pero kung aanin mo yung ano tag dito, kung gagawin mo negative yun, walang mangyayari sa'yo. Pero ang gagawin natin <laughs> ngayon is bumiyahe ulit tayo. Pagkatapos naman nun is ang laki masyado ng box, hindi kaya. Tsaka ilaw yung parcel kasi baka mabasag, hindi natin tinanggap. Yung third booking sana natin, cancel ulit. So ayun, tatlong cancel tayo ngayong araw. Tapos ito na nga, nakakuha tayo ng booking, swerte naman. At sako lang yung dadalhin natin sa bandang Timog lang to. And then, nag-start tayo ng 3:30. Yun siguro 3:30. Tingnan natin kung anong oras tayo matatapos. Mabalita ko sa inyo kung magkano yung magiging income natin. Papakita natin. Ilalabas natin yung mga tip. Tapos yung doon lang tayo sa application kung magkano kinita natin ng ilang oras na biyahe natin. Isa-summarize ko mamaya. Ayun, so Bakit ko ba ginagawa to? Actually, ito is sideline talaga, sideline ko. Kada off ko or araw-araw para makabawas man lang sa daily gastusin namin na at makadagdag income sa amin, di ba? And at the same time, may vlog ako, yung YllawMoto. Ang ano ko talaga is more on camping. Pero sa ngayon kasi walang ano, tag dito, walang biyahe. I mean, hindi kami makabiyahe kasi busy nga and also wala rin budget. Kaya hindi pa kami nakakapag-upload. So naisip ko na eto, i-document yung mga nangyayari sa akin sa Lalamove and i-share sa inyo. Kung gusto niyo rin, kung kayo po ay ganun din po sa akin na gustong bumiyahe ng Lalamove, ito po yung maibibigay ko mga idea para pag magtutuloy kayo. And sa ngayon po kasi hindi pa po tayo makapag MC Taxi kasi po yung isang motor po natin ay wala pa pong papel. Ayun po. So ito po, yung motor na to ay may papel at pwedeng ilalamove sa ngayon. Pero hindi pwede pang MC Taxi. Ayan, yan po. So balitaan ko po kayo pagka na-drop off na natin to sa second booking. So first booking po natin. Salamat po. Ayun guys, arrive na tayo. Blue Rocket Cafe. Yan, so ang fare nito is kano ba? 122. Ito yung first ano natin. First booking. Check natin. Lalamove po. Kay Miss Ivy. Ah, sabi na. Thank you. Boss, Lalamove kay Miss Ivy.
May bayaran, boss?
Ah, oo.
Punta mo third floor kasi wala kasing telepono doon.
Saan banda?
Dito.
Anong floor yan, boss? Anong floor?
Third floor.
Third floor. Teka lang, boss, ha. Ito dito. Boss, wala naman tow dyan, no?
Ha?
Walang towing.
Oh? Kailan ko na lang. Paglabas ng elevator, kanan. Ito, dito.
Paglabas ng elevator, kanan.
Kanan, oo.
Pang ilang pinto, boss?
Yun na yun, sa yung tabi na dito. Katok ka na lang kasi wala kasing number doon, walang landline.
Ah, sige po.
Kaya hindi mo tawagan.
Ah.
Second floor yun, Chief.
Third.
Ah, third floor.
Ito tayo.
Ah, salamat. Ma'am, Lalamove po.
Ay, 120?
122 po.
Ah, 122, sorry. Ay, ang bilis! Kasi kanina pa. At may 20 pesos ka ba? Pahiram nga ako. Wala akong barya eh. Parang kaka-pick up mo lang. Ang bilis ba?
Apo.
Kasi may pinadala din ako doon. Parang ang tagal niyang nakarating.
Baka nagsabay lang po yun.
Wait. Wala kang 20? Bakit? Bakit wala? Ito ah.
Sige po.
7, 15. Wala ka. Wala na akong ano. Kat, bigyan mo ako ng... Ay, okay na pala, Kat. Thanks. Sa GM. 125. Thank you.
Okay na to, ma'am. Thank you po. Ayun, tapos. Ayun guys, meron, nakuha na natin 122 yung first booking natin. Puro gurami lang muna kukunin natin dito kasi nagdedelikado ako sa, wala pa akong tiwala masyado sa motor. Kaya ayun. So kakanan tayo. Yun. Ang booking natin ay from Roosevelt going to Tandang Sora lang. So malapit lang siya.
Artcom. Alam po. 3. Kay Artcom po. Okay. Ay, pwede. Ay, hindi pa mababasag yan, boss. Pwede naman siguro. Kaya lang, boss, ah. Ano, boss? Ano ko lang muna. Balikan ko na lang yan, boss. Ay, bago. Ah. Ayun guys, na-deliver na natin. 69 lang yung fare niya. Binigyan niya tayo ng 100 pesos. So, ayun, nakakaano na tayo. Nakaka 200 na. Dalawang biyahe pa lang. So, nagsimula tayo ng 3:30. Ano, wala ako, pahinga kasi ang dami kong ginawa, di ba? Kanina, tatlong cancel. Tapos, nagpagawa pa tayo ng motor. Ayun. Papahinga tayo dun sa may ano, kainan ng tinapay, tsaka soft drinks. Maglo-load lang ako ng tag dito, pagkain. Hindi ko talaga kaya pag walang pagkain. Tara. Yan guys, nandito na tayo sa drop off. Ay, sa pick up. Ang pick up natin is Tandang Sora sa papuntang Diliman. Ang ano natin <laughs> 80 pesos. Tawagan na natin si pick up.
Tayo na natin. Ayun guys, katatapos lang ng tatlong booking natin and then kuha tayo ulit ng bago. Dito tayo sa QC. Balitaan ko kayo pag nakakuha na ako. Ayun guys, so nadrop na natin yung pang-apat natin, 73, binigyan tayo ng 80. So ganun yung gurami guys. Pag kumukuha kayo ng gurami, mas malaki, lagi may tip yan. Sige, kuha tayo, balitaan ko kayo ulit. Nakakapat pa lang tayo. So nagsimula tayo ng oras yun, 3:30, 6:42 pa lang. Balitaan ko kayo. Ayun guys, nakuha na natin yung book natin. And tara na. Punta na tayo sa Aurora Boulevard.
Aurora Boulevard, East Quezon City.
So panglima natin to, panglimang booking. Let's see. Ayun guys, na-load na natin. Ang panglima yata ang booking to. And pupunta tayo ng Diliman. Let's go.
In 300 meters, turn right on Raja Matanda, Ridge A, Visitors Gate.
Balitaan ko na lang kayo. Game.